Aha. Okay. Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 6 answers are on the board. Ang tanong, ano ang makikita sa bahay ng manananggal? Jacob.
Paa.
Paa. Tama, tama. Paa. Yeah. O baka paa up, paa up. Nico, ano makikita sa bahay ng manananggal?
Yung pantalon niya.
<laughs> Pantalon! <laughs> Malamang baka lalaking manananggal to. Pantalon! Wala! Jacob, pass or play?
Play.
Balik muna tayo, Nico. Let's go. HQ for round 1. David, anong makikita sa bahay ng manananggal?
Tsinelas.
Tsinelas! <laughs> Sa bagay, normal na tao naman siya sa araw. Di lumalabas siya, di ba? So, kailangan ng tsinelas. Survey says, wala, Mark. Anong makikita sa bahay ng manananggal?
Sa movies ko to usually nakikita eh, pero duster? Duster, damit.
Duster!
Ah.
Survey says, you peeps, time to huddle. Gio, ano makikita sa bahay ng manananggal?
Di ba, manananggal, so dugo.
Dugo! Oh, interesting. Nandiyan ba ang dugo? Survey says, yes. Jacob, anong makikita sa bahay ng manananggal?
Katawan.
Katawan ng ano, be specific.
Katawan ng ibang tao.
Buhay ba to? Patay.
Ah, depende po.
<laughs> Katawan! Boom! Javen, tatlo na lang. Ano makikita sa bahay ng manananggal?
Pangligo!
Panligo! Survey says, wala. Okay, you peeps. Here we go. Ivan. Ano kaya to? Marami pang pwede. Tatlo pa.
Sa tingin ko, bawang. Kasi takot siya dun, di ba?
Clara.
Ano, kama. Kasi di ba bahay pa rin naman yon, so tutulog siya pagkatapos niya.
Birds.
Ako, asin.
Asin.
Kasi doon siya takot talaga. So, sabi nga nila, yung enemy mo mas malapit sa'yo.
Nico! Ito na. Isang tamang sagot na kailangan natin. Lahat sila may kanya-kanyang interpretasyon. Pero sa'yo manggagaling ang huli, pare ko. Anong makikita sa bahay ng manananggal, Nico?
Siyempre, bintana. Kasi saan siya lalabas?
Bintana. Tama naman. Saan sa lalabas? Nandyan ba ang bintana?
Alright, let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Everybody, number 4, please.
Kandila.
Number 3.
Laman.
Laman loob. And number 1. Langis. Lahat yan ay kanyang mga sangkap. <laughs> Diba?